Kaya, binibidyo niya na.
Thank you ah. Salamat. Sa ano, Lunes, aakyat dito si Boss. Si Brother Mike. Aakyat dito.
Santo po.
Lunes Santo.
Di ba ang lalaking dalang container?
Ayan, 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 oh.
Para gumanda lalong boses ko.
Para.
Lalakad na ba tayo? Pressing pa tayo.
Hmm?
Isang piraso nyog to. Atin daw.
Saan nyog?
Nyog, saging.
Ah, saging.
Oh, yung isang piraso. Yan daw ang pinaka-boundary natin.
Ito?
Oo, isang piraso na saging. Ito daw, oh, yan, oh. Tama nga naman, oh. Yan. Ba't napakalaki naman ng atin?
Ang ganda sa taas yan.
Ha?
Ito, konti lang, oh.
Oo.
Isipin mo, hanggang doon yan, sa taas.
Sabi niya, ito raw piraso na to, nag-iisa sa gitna. Ayan, yung sa